Sa mga pangenot na bareta, labi sanggatos mil pisong kantidad nin shabu nasamsam sa duwang magkasuhay na operasyon sa Masbate. Sarong miyembro ng N P A gadan sa engkwentro sa Sorsogon. Rider gadan kan mabudalan nin truck sa Albay. Padre de pamilya gadan kan makuryente sa Camarines Sur. Asin, Scalism Arts tampok kan sarong artist sa Catanduanes.
Diyos maray na hapon, Biyernes, Hunyo twenty-eight, taong dos mil twenty-four. Uni ang mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, labi sanggatos mil pisong kantidad nin shabu nasamsam sa duwang magkasuhay na operasyon kontra droga sa Masbate. Saro sa duwang sospek, nagporbar pa subuot na dulagan an otoridad. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Arestado ang sarong tricycle driver makalis na magpositibo sa pigkasar na search warrant operation kan operatiba sa barangay kan Kahuraw, Baleno, Masbate alas dos beinte singko nin maagahon kaining Huwebes. Binisto ang suspect na si alias Abet, kwarenta y tres anyos, may agom asin residente kan nasambit na lugar, asin pigkokonsiderar na street level individual. Na-recover sa suspect ang walong heat-sealed plastic sachet na may pigtutubodan na shabu asin may gabat na poko mas o menos dose gramo o nagkakantidad ochenta y uno mil seisyentos pesos asin limang gramo nin marijuana na nagkakantidad sa seisyentos pesos.
Actually, nung pag nung na-sense niya po ng pagpasok po nung tropa sa area, actually po ma'am, tumakbo po itong suspect and nakita din agad siya ay nadakip po and then in-standby po namin siya dun sa harap ng bahay niya.
Nadakop ang sospek huli kan pinagsararong puwersa kan Baleno Municipal Police Station, Police Intervention Unit Masbate Police Provincial Office, Police Provincial Drug Enforcement Unit, Regional Drug Enforcement Unit, asin five hundred second Regional Mobile Force Battalion five. Arestado man sa pigkondusir na buy-bust operation sa Barangay Baybay Dagat, San Fernando, Masbate, ang sarong parasira makalis na makuha sa posisyon kaini ang poko mas o menos tulong gramo nin pigtutubodan shabu na nagkakantidad twenty mil kuwatrosyentos pesos.
Galing po siya sa piyestahan kasi bara- piyesta ng Baybay Dagat that time. Uh, unfortunately, meron po tayong asset na yung nagtulay sa amin para makapag uh, maging uh, maka, maka, ano, magawa namin yung ano, buy-bust.
Sa ngunyan, parehong nasa custodial facility kan P N P ang duwang suspetsado, asin kapwa naaatubang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika nobenta y uno sesenta y singko o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Sa Sorsogon, sarong pigtutubudan ng miyembro kan New People's Army ang binawian nin buhay sa nangyaring engkwentro sa nasambit na probinsya. Man iba-ibang gamit pang insurhensya, na-recover man kan otoridad. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Gadan ang sarong miyembro kan New People's Army sa nangyaring enkwentro sa Barangay Trece Martires, Casiguran, Sorsogon, mag-aalauna nin maagahon kasuodma. Binisto na gadan na si Nino Henera, treinta y siyete anyos, soltero asin residente kan nasambit na lugar. Napigtutubodang miyembro kan Kilusang Larangan Guerrilla one Sub-Regional Committee three. Basado sa report kan Casiguran Municipal Police Station, nagkaigwa nin Intel-driven operation ang Call three operatives kan thirty-first Infantry Battalion, ninth Infantry Division sa nasambit na lugar na nauli sa poko mas o menos limang minutong ribayan nin putok asin pagkagadan ni Henera.
Sa namatay po, base doon sa mga na-interview namin kagabi, ayon sa kanila, um, minsan lang daw yung taong yun na namatay, bumabalik sa dyan sa lugar na yan at may tinitirahang kubo. Ngayon, mga three days or two days, aalis na naman siya, mawawala na naman siya ng mga ilang linggo or ilang araw, then babalik na naman.
Na-recover man sa encounter scene kan grupo kan Soko ang sarong thirty-eight revolver na kargado nin sarong bala asin twenty pedasong basyo kan five point five six millimeter. Na-recover man kan Sorsogon Provincial Explosives asin K nine unit ang duwang pedaso nin improvised electric blasting cap, duwang pedaso nin forty millimeter H E, duwang binoculars, sarong improvised hand grenade asin sarong fragmentation hand grenade M K two. Ipigdara man sa sarong funeral home sa Talisay, Sorsogon City ang bangkay kan N P A para ipasairarom sa paraffin test, postmortem fingerprint asin necropsy examination.
Uh, kaulay ang mga naghihirok doon sa mga doon sa na, na pinangyarihan ng insidente, tangani man kung uh, makatabang asin dai na maghalat na may mga biktima pang iba kung ano pa man na ma- madara sa mga maindatang uh, kalakawan.
Sa presente, padagos man na pighahanap kan otoridad ang duwang pag-iriba ni Henera na nakipagribayan nin putok sa tropa kan gobyerno. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
nineteen anyos na babayeng motorista gadan kan mabudalan nin truck sa Albay. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Dead on the spot ang motoristang ini kang mabudalan kang kasabayan ng mixer truck sa boundary kan Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay, asin Purok tres, Barangay Padang, Legazpi City, alas tres trenta ning hapon kasudma. Binisto ni Police Chief Master Sergeant Nolan Balanta, ang Chief Traffic Investigator kang Santo Domingo P N P ang nagadan na motorista na si Arian J. Lumen E. Baldon, nineteen anyos asin residente kan Barangay Bagumbayan, Daraga, Albay. Lugadan man sa insidente ang backride kaini na binistong si Maria Carmelia Lita, nineteen anyos asin residente kang Pilar, Sorsogon.
Nagluluwas sa inisyal na investigasyon na mantang pigbabaybay kang mga biktima ang lugar kang insidente pasiring sa direksyon kang syudad ning Legazpi. Nagpurbar si Lumen na mag-overtake sa inutan kaaning mixer truck. Alagad aksidente ning tuminama sa barikada sa gilid tinampo. Rason kang saindang pagsemplang asin pagkakapairarom ni Lumen sa truck. Hasta sa maligidan kang ruweda ang payo kaini.
Yan sinda katahaw pagbangga luminaog so ano sa main sa inner lane kung saan nagbabagtas man ining Sinotruk na mixer. So dai naman ma, dai naman siguro na anuan na anuan kan truck na maiwasan, naligis niya so mismo so motor kaibanan so driver. Kaya sa pinangyarihan medyo palaog ka po sa boundary, minasadit ang tinampo. Tapos duman sa gilid na parte sa outer lane medyo maburbaybay duman. Kaya may posibilidad nag-swerve sinda duman pa sa inutan bago mag-boundary.
Nagluluwas man sa investigasyon na may mga sulot man na helmet ang mga biktima kan maaksidente. Posibleng mahampang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide, physical injury and damage to property ang driver kan truck. Na ngunyan ang nasa kustodiya pa kang Legazpi P N P.
So driver, voluntaryo siyang nag-surrender digi samuya. Kinustodiya po siya tas proseso. Ngunyan, court na lang po ang bala sa iya. In case mag-file si family, court na lang po ang magdesisyon kung ano ang negligence niya po duman. Ah, pasiguro po pag maniho, lalo po pag mga truck, di sinda magpara ano sa gilid, paminsan blind spot kan truck, lalo kung bigla sindang mapundo ang truck, maduman sinda sa ibab sa inutan, minsan ang truck ay alangkaw, di sinda nailing sa baba. Pag abante kan truck, minsan di pa sinda nag-start, kaya nangyayari ang minsan di tiga-asa na aksidente.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Gadan man ang sarong padre de pamilya sa Camarines Sur, makalihis na makuryente. Biktima mabakal sana man kuta nin panindang mais. Si May Arango sa bilog na detalye.
Nakadapa asin mayo ng buhay ang singkwenta y kwatro anyos na padre de pamilyang ini kan maabutan kan otoridad sa Zone five Barangay Awayan, Libmanan, Camarines Sur aga kaining Miyerkules. Binisto ang biktima na si Salvador Lianto, may agom residente kan Barangay Tara, kan banwaan nin Sipocot. Basado sa investigasyon kan Libmanan Municipal Police Station, nagpasiring sa nasambit na barangay ang biktima, ngani magbakal nin ipapanindang mais kaiba ang esposa kaini. Alagad pag-abot sa nasambit na porsyon, aksidente subot na natungtungan kang biktima ang nakalaylay na live wire sa nasambit na porsyon na nauli sa saiyang pagkakakuryente. Sigun sa tagapagtaram kang hepatura na si Police Executive Master Sergeant Joel Bencolado, dead on the spot ang biktima mantang maswerteng nakasalbar ang esposa kaini.
Kasi yung wire talaga, ma'am, ano yung bare wire yun, ma'am. Wala, wala talaga yung any insulator na nakakover doon sa wire. Kaya nasugatan yung biktima. Lumabas pa nga yung, ano, yung bituka kasi talagang nasunog yung, ano niya, yung sa tiyan talaga kasi nadapa niya, ma'am, yung wire eh.
Sa impormasyon, nakahagad pa man kuta nin akudir an agom kan biktima sa mga residente sa lugar. Alagad dai man tulos napundo ang supply nin kuryente huli ta kinaipuhan panghalaton ang pag-abot kan personahes kan Casureco.
Ang paalala na lang po kung sa ganitong mga pagkakataon may nakikita ang ating mga kababayan na mga ganitong laylay na wire o kaya putol na linya ng wire ay agad pong tumawag kaagad sa concern na agency.
Nagkaigwa naman subot nin pag-uulay ang pamilyang nabayaan kan biktima, asin an manihamiento kan Casureco na inako naman ang gastuson sa pagpapalubong sa biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Sa Nabua, Camarines Sur, sarong paratukdo an maswerteng nakasalbar, makalihis na makuryente kan tamaan nin kikilat an pagrugaring na harong kan nakaaging Miyerkules. Uya liwat si May Arango.
Labi an pasasalamat kan twenty-eight anyos na public school teacher na si Desa Carino Gornal, kan Barangay Topa, Sogod, Nabua, Camarines Sur, na nakaligtas siya sa kagadanan makalis na makuryente hapon kaining Miyerkules. Istorya niya, sinabayan nin mga kikilat ang makusog na pag-uuran kan nasambit na aldaw. Hali sa pagkakahigda, nagbuhat da siya para magkua nin makakakan sa ref, na yaon sa saiyang kwarto alagad kan mabukas na siya kaini duman na siya na kuryente. Maswerte man daang nakabutas tulos siya sa refrigerator. Dangan ang pagpurutukan na kan iba panindang gamit. Sigun kay Desa, tinamaan nin kikilat ang saindang harong na nahiling mismo daa kan saindang padre de pamilya na nakaigda man sa saindang sala kan mga oras na ito.
Doon sa, sa sala namin. Mismo nakita po ng dalawang mata ng father ko po na may apoy pong pumasok. Talagang, uh, hindi namin assure ma'am kung kidlat na po ba yun. Pero talaga ma'am ang lakas. Ang lakas po nung, para siya ma'am paputok na pag ano niya, pag, pag, pagsiwit ng ganun sabay boom.
Dahilan kan insidente, naraot ang router kan saindang wifi, magin ang mga outlet kan saindang residensya. Sa ibong kaini, nagpapasalamat man giraray daa si Desa na daing nadanyaran na buhay sa pangyayari.
Ay, yung paa ko ma'am, yun po yung dumugo talaga. Yung kamay ko ma'am, halos manhid po yung dalawa kong kamay na masakit. Parang ang init. Yun po yung na, na-feel ko. Tapos pagkita ko po ma'am dun sa daliri po ng paa ko, dumugo po yung pangalawang daliri ko dun sa. Nafe-feel ngayon yung sakit ng back pain po sa likod ko. Saka yung parang spinal cord ko ma'am, yun na po ang sumasakit ngayon.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Duwang suspek sa pamabadil gadan kay punong barangay Leonardo Bisa kan barangay San Jose Malilipot pinangaranan na. Asin rider na tuminakas sa checkpoint irido kan madiskwido. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Ah, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Duwang sospek na nasa likod kan pambabadilgadan kay punong barangay Leonardo Bisa kan barangay San Jose Malilipot Albay pinangaranan na kan P N P. Saro sa mga sospek, dating miyembro kan H P G. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Haros nagabutan ning tunok sa daghan ang magtugang na sinda Maria Teresa Bisa Pabilani asin Marieta Bisa kan San Jose Malilipot Albay. Matapos kaya ang labi duwang taon na paghanap ning hustisya, nabistuhan na kang otoridad ang duwang sospek na nambadilgadan sa saindang tugang na si Leonardo Narding Bisa na dating kapitan kang saindang barangay. Alagad huli ta at large pa ang mga sospek, dai pa ninda masabing bilog na ang saindang kaugmahan.
Ray na sa pagmati mi, unlike kan ino talagang parang blanko. Sa pakiktabangan po kang N B I and then P N P, nyaon po talaga sa pagsarig mi sa inda na talagang matabangan kami kang kasong ini kang tugang mi. Pero nyaon man giraray ang kulog kang buot mi, ta ang gusto mi talaga matawanan ki hustisya si kuya.
Dai po kami mapundo hangga't dai po nakukuha ang tunay na salarin.
Dai kami mapun.
Kasi ini po, baka kung ang ano mi, baka kung nagamit lang siya or.
Iyo nga ni. Gusto mi talaga.
Sigun kay Police Captain Melanie de Guzman, ang hepe kang Malilipot M P S, saro sa mga sospek ang pigbistong si Patrolman Al Anthony Lacanso Idiswazido na nag-awol na miyembro kang H P G Calabarzon, asin pigtutukdo na middleman, asin ang subot professional killer na pigbistong si William Bawalan Dagutdot Junior Nagluluwas man sa investigasyon na kang aldaw na binadil ang dating opisyal, nago pa sa C C T V ang gunman sa Cope Hospital sa syudad ning Tabaco, kung saan ipigdara ang biktima.
Ngani po, based duman sa oras kung hihilingon, nainot pa siya ning pirang minuto duman sa sa ospital. So, then kang ibinalyo naman po siya sa B R T T H, the same din na tawo ni day pa nga ni ini nagsasangli, nahiling din ulit siya duman sa B R T T H. So, uh, with that information, uh, nagka ano ang N B I, nahilingon ta kung sisay ini kasi nata tayaon duman sa duwang uh, places na ito kung sa hindi nara su, su sikap bisa.
Naging matariyong pumanda ang pagkakabisto sa mga sospek sa tabang kang N B I sa kapulisan. Nobyembre sais taong dos mil twenty-tres kang mai-file na ang kaso, asin ngunya na bulan, kang ipaluwas na kang Regional Trial Court Branch seventeen sa syudad ng Tabaco, ang warrant of arrest sa kasong murder kontra sa duwang suspitsado. Nangunyan ang padagos pang piganap kang P N P asin N B I.
Deeper ang satuyang investigation and nagluwas na bako lang po ini ang kaso na nag, magkairiba ang duwang ini. May mga cases sa Marikina, may Valenzuela, may uh, Pro four, which is mga carnapping, robbery, hold up, mga mga iba-ibang klase po ning krimen na nagluluwas, naglalataw ang pangaran nindang duwa na magkairiba.
Mientras tanto, magigirumduman, Marso sais kang taong dos mil twenty-dos, kang badilon gadan ang dating opisyal, mantang nasa communal garden sa saindang barangay, pirang metro sa nang distansya sa harong kang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Rider lugadan kan takasan ang ipiglatag na P N P checkpoint sa Camarines Sur. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Irido an sarong motorcycle rider makalihis na magbalo subuot na takasan ang nakalatag na checkpoint sa tinampong sakop ka National Highway sa Barangay Mabolo boundary Naga City asin Milaor pasado alas otso kwarenta y singko kasubanggi. Binisto ang rider na si Adrian Balmonte, treinta y nuwebe anyos, para oma, residente kan Barangay Bagumbong Balaba, Camarines Sur. Basado sa inisyal na investigasyon kan Naga City Police Office, mas kinahiling na kan rider ang checkpoint, nagpurbar pa ining magdurduretso sa pagmaneho. Hasta sa masabitan ng sarong pulis na nagresulta sa pagkasemplang kaini asin kan backride na babae. Tulos man na ipigdara sa Bicol Medical Center ang rider na nagsapo nin injuries. Ligtas naman ang backride kaini asin na nasa abitan na pulis.
Ang ano natin, assessment, eh, wala siyang planong tumigil. So nung flinag down siya, wala siyang planong tumigil. So, po, meron pong, uh, meron naman po siyang lisensya and uh, yung motorcycle ay may plaka naman.
Sigun sa tagapagtaram, posibleng nagibong dulagan kan rider ang checkpoint huli ta nasa impluwensya ini nin arak, makalihis na maparungan kan otoridad.
So advice namin, pag may nakitang checkpoint, mag-slow down, uh, makipag-cooperate, i-present ang mga hahanaping dokumento. At the same time, yung mga katulad ng helmet, dapat lagi naka-helmet kasi basic naman po yan. So siguro yun lang po. Tapos tanggapin naman talaga kung may kakulangan. So yun lang para hindi na lumaki pa ng mga pwedeng mangyari.
Posibleng maatubang ang inbueltong rider sa kasong reckless driving. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Mga obra na inspirasyon ang kaliskis nin mga sira, tampok kan sarong artist hale sa Virac, Catanduanes. Bistohon ta siya sa istorya ni Danica Garcia.
Manok, pagong, kuting, asin kabayo. Pira sana ini sa fish scales o kaliskis-inspired na mga obra kan treinta y dos anyos na artist na si Joanna Paula de Leon kan Virac, Catanduanes. Pig-aapod ang mga obrang ini na scaleism art. Istorya niya, naisip niyang gibuhon ining inspirasyon huli ta pagsisiraan pinakahanap buhay sa saindang isla. Ini man daa an saiyang paagi, ngani matawan nin pagsaludo ang mga parasira sa saindang probinsya.
Scalism style or kaliskis style is coming from uh, uh, style ng mga ginagamit ko sa painting na kaliskis po. Yung kaliskis po is not literally yung kaliskis ng isda po na iniipon, dinidikit, kundi pinipinta ko po siya and ginagawang design doon sa mismong aking obra po.
Singkwentang scaleism art na an saiyang nagibo, kwarenta y sais kaini an naipabakal niya na. Acrylic on abaca an saiyang pigagamit na painting medium sa scaleism. Sigun kay Joanna, aki pa kan makahiligan niya ang arte. Katunayan, inot da siyang nabistuhan sa saindang probinsya huli kan saiyang obra na kape sa abaka.
Lahat na po doon is na-sold out na po is na, and nabili na po ng ating mga dear client and collectors. Hindi lang po dito sa aming lugar, kundi na rin po sa around Manila, eh, Philippines, and nationwide din po sa international, California po. Nakabase po yung pricing ko sa size po ng aking mga obra. Like pinaka-afford na po and pinakamura na po with certificate of authenticity is nasa three five, which, uh, which is nas, uh, ang size niya is forty by fifty centimeters and the rest pataas na po. And ang pinakamala, pinakama, pinakamahal ko na po is nasa twenty-five thousand and depende rin po sa magagawa ko pang malaking sizes po.
Dugang pa niya, ang paggibo nin man iba-ibang obra an saiyang stress reliever, urog na bilang solo parent.
Kaya willing po ako magturo po, lalo sa mga kabataan, kabataan natin, para naman yung mind nila is mapunta sa arts, hindi, hindi puro sa gadgets, para maging mas para healthy yung kanilang mind po. And makatulong din po sa kanila.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!